Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. And then, sabi dito ni Cesar Balada, sino ba ang nagbibenta ng mga rebulto at ginawang hulugan ang mga larawan ng mga Diyos-Diyosan na gawa ng kamay? Ewan ko kung sino bang nakita mo. No? Bakit? Sa amin, wala kaming Diyos-Diyosan. Ang binibenta ng mga nagbibenta sa amin, larawan ng mga santo. Larawan ng mga santo. Hindi larawan ng Diyos-Diyosan dahil wala naman kaming ano, wala naman kaming uh, turo na uh, nagbibenta kami ng larawan ng Diyos-Diyosan. Oh, katunayan, wala namang uh, katunayan, wala namang ano eh, wala namang uh, turo na Diyos-Diyosan ng mga santo. Bakit? Ni isa man, wala sa aming turo na Diyos ang mga santo, kaya never yan magiging rebulto ng Diyos-Diyosan. Pag sinabi mong rebulto ng Diyos-Diyosan, halimbawa yung kay Baal, oh, si Baal ginawa ng rebulto. Si Baal hindi Diyos, pero kinikilalang Diyos si Baal. Yung ba ang rebulto? No. Yung Baal, yun ang kinikilala nilang Diyos, hindi yung rebulto. Yung rebulto ni Baal, rebulto ni Baal yun. Yun ang kanilang uh, kinikilalang Diyos, rebulto ng Diyos-Diyosan. Yun ha? Rebulto ng Diyos-Diyosan yun. Pero yung rebulto ng mga santo, hindi yun rebulto ng Diyos-Diyosan kasi wala kaming turo na Diyos-Diyosan o Diyos ang aming mga santo. Ayan ha? Clarification lang yan sa mga sulpot. At last na lang, dahil alas ten na, last na lang na magtatanong si John. Hello, John.
Morning po.
Hello?
Hello, narinig po ako?
Yes, naririnig ka, bro.
Hello? Hello po?
Yes, hello bro.
Okay po, may tanong po ako.
Sabi ni Cesar Baladad, huli, binibenta ang mga larawan ng mga santo, ginawa niyo ang hanap buhay ang mga larawan ng santo.
Okay, ah, uh, ang tanong
Bakit binibenta? Kasi ang mga, hindi lahat na Katoliko marunong gumawa ng rebulto. Kaya nga bibenta yung mga marunong gumawa eh. <laughs> Ano ba naman Cesar Baladad? Sige, Brother John, go ahead.
Okay po. Ah, uh, tingin ko ang tanong ko ay para para sa iyo kasi tungkol po ito sa S D A.
Ah, okay.
Ano po ba ang talaga ang pinaglalaban? Ah, ano po ba ang pina, talagang pinaglalaban ng mga S D A tungkol
Pope. Kaya yung kanilang pagtitindig sa araw ng Sabat, uh, pag ano lang yun sa kanila, para ba ipakita ba na sila yung nasa tama, pero tayo nasa linggo, tayo daw ang mali. Yun ang kanilang purpose doon, Brother John. Hello?
Okay po, maraming salamat po. Maraming salamat po. Yun lang pong uh, itatanong ko ngayon kasi lampas na talaga. Uh, pabalik na lang ako sa susunod na araw. Yun lang po. Maraming salamat, Bro Jando. Yun lang po.
Okay, thank you sa iyo, Brother John. Uh, tayo Basahin ko muna yung, yung ano, yung hinahanap niya. O sige, Ezekiel nine four. Yan o. Ezekiel nine four. Pakinggan mo ha. Eto.